Angas ni Kuya, oh. <clears throat> Good morning mga brad kung tunay. Biyahe na naman tayo for this video, pero bago yan, maggasolina muna tayo kasi tignan nyo, 1 bar na lang. Siyempre, kukumpute na rin natin yung ating gas consumption kasi never kong kinompute yung gas consumption ko. <laughs> Ayun, kukumpute natin. Dito na ata tayo magpagas. Siyempre, Petron lang. Petron tayo lagi. Petron, baka naman. Hello kuya, full tank, 95.
95, sir.
Ah, full tank. Parang naalala kita ah.
Ha?
Nabigyan na kita ng sticker dati ah.
Please, sir. Vlogger ka, sir.
Ah, oo, nag-uumpisa pa lang.
Vlogger ka.
Gusto mo sticker?
May sticker ka, sir.
Bigyan kita sticker.
Yeah.
Ilan kayo? Dalawa?
Dalawa.
Dati ah. Pero may bago na ako sticker kuya.
Ha?
May bago na ako sticker.
<laughs> Wala ka ng sticker?
Ah, kita mo, naalala ko pa.
Oo.
Bigyan kita ng bago ko sticker.
Wala na.
Iwan tayong sticker dito mga brad. Yung binigay ko sa'yo yung sticker, yun yung unang sticker ko eh.
Pero andun pa rin.
Ito, may bago na oh.
Ay, thank you, sir.
Sige, bigay mo na lang sa kasama mo. So, naka 11.4 liters tayo, 670 pesos. 1 bar. Tignan natin kung ilan yung makokonsume natin na gasolina. Ay, nako, pambihira. Ay, sus. Ingat po tayo mga brad. Itong Buendia ngayon mga brad, pass through na lang to. Pass through na lang, no? Wala na siyang ano, check, check, check. At ayan mga brad, nandito na tayo sa Expressway Skyway Stage 3. All the way. <laughs> At syempre, dito na mag-uumpisa ang ating Expressway Serye number 3. No? Pag-usapan natin ang iba't ibang klase ng mga motor. Yan! At pag-uusapan din natin kung anong motor ang para sa'yo. Let's go!
Ano nga ba iba't ibang klase ng motor, no? Kasi pag sinabi mong motor, iba't ibang itsura, di ba? At yung mga iba-iba't itsura na yan, iba't ibang itsura na yan, pwe? <laughs> Ay may bansag sa mga yan o may tawag sa mga yan, no? Meron tayong tinatawag na touring bike, may tinatawag tayo na cruiser bike, may tinatawag tayo na vintage bike, no? May tinatawag tayo na off-road bike, mayroon ding dual sport bike, no? Napakaraming iba't ibang klase ng motor, no? Ang pag-uusapan lang natin yung mga major types ng mga motor. At dyan na papasok ang adventure, dyan na papasok ang scooter or maxi scoot, dyan na papasok ang naked bike, at ang pinakapaborito ng lahat, ang sport bike. Pero syempre, ang pinakasikat sa lahat ng mga motor ay ang mga underbone. Yan, mga brad. So alam niyo mga brad, sa dinami-dami ng uri o sa dinami-dami ng type ng bikes, halos may mga similarities na yung karamihan, ano? Parang yung touring tsaka yung cruiser bike, no? Parang magkapareho na sila kasi pareho silang pang chill, long ride, no? Pero ang pinagkaiba nila is yung touring, yan yung may windshield, at yung cruiser bike, ayan, yan yung mga walang windshield. Like example ng touring bike, yan yung motor ni Cong TV, no? Honda Goldwing, no? And example naman ng mga cruiser bike, yan yung mga Harley Davidson. Yan ang signature ng Harley Davidson, mga cruiser bike, no? And dual sport, yan. And off-road, halos magkamukha yan eh. Pag-usapan natin kung ano yung motor na para sa'yo, di ba? At ang basis natin dyan, yung riding style mo, yung gusto mong power, ano, at yung gusto mong stance. Yan. Diba? Unahin na natin ang adventure bike. Yan. Ang adventure bike, mga brad, kilala yan sa, from the word itself, adventure, kasi nandyan yung long ride na road, on-road, or semi-off-road. Based sa mga nakakausap ko, no, yan daw ang endgame. Lalo na dito sa Pilipinas. Pag nag-adventure bike ka na, kasi nandyan na yung comfortable ka, may windscreen ka, hindi ka pagod kapag naglo-long ride, no? Tapos kahit may semi-off-road, pwede kang mag-camping gamit yung adventure bike, no? Kasi ang daming top box, hindi mo na kailangan ng backpack. Kagaya ko, ako ngayon naka-backpack ako.
no? So yan daw yung pinaka endgame ng motor kasi kumbaga all around, no? Karamihan sa mga kilalang bike na yan ay BMW GS 1250 o yung bago ngayon na 1300 na GS, no? Sa Ducati naman ay Multistrada. Napakaraming types din ng Multistrada. May Pikes Peak, ano? At kung ano-ano pang types ng Multistrada. Meron naman din si Honda na Africa Twin, si Suzuki na V-Strom, Kawasaki na Versys, no? At marami pang iba. Napakarami ng brands kasi ngayon eh, no? So, di na natin iisa-isahin, baka maubusan tayo ng oras. <laughs> Pogi, Corvette C9. Okay, patalastas. Next natin ang mga maxi scoot or mga scooter pang expressway. Yan ang main purpose naman ng mga maxi scoot. Sila yung mga comfort ride. Itong mga maxi scooter, hindi rin ganun kalakas yung power niya. Ang goal niya lang talaga is yung comfortable yung seats, comfortable yung takbo mo, no? Ang alam ko may kabigatan din yung mga maxi scoot eh. Diyan papasok yung mga T-Max, ayan. T-Max, Tech-Max, Kymco, yan. Kilala yung Kymco sa mga maxi scoot at napakaganda rin ng makina ng Kymco, mga brad. At bago natin ituloy yung ating expressway serye, no? Gusto ko nga pala pasalamatan si Chin Mount by Hank. Maraming maraming salamat po, ano, for sponsoring my chin mount. At hindi lang yon, binigyan pa tayo ng helmet mount, Hank Additives. So going back sa pinag-usapan natin, ano, mga maxi scoot, no, masarap dyan mag-angkas kasi hanggang yung rear seat ay napakalambot na upuan, no? And more on technology din, kagaya ng adventure bike, no? Marami ring technology umaandar dyan sa mga maxi scoot na yan, no? More on chill rides, ayan, weekend long rides, yan, maganda yan. Magandang gamitin yan, maxi scoot. And compare sa adventure bike, no, yung mga maxi scoot, mas mabababa yung kanilang seat height, no? Yung mga adventure kasi, syempre, kapag nag semi off-road ka, kailangan mas mataas ng konti para kapag may mga madaanan ka mga malalalim, ganyan, hindi siya gagasgas. Ayan. So, more on on-road, no, yung maxi scoot. And hindi rin ako masyadong expert sa maxi scoot, kaya if may information kayo sa mga maxi scoot or sa mga scooter, mga brad, comment down mo naman dyan para matuto ako. Number 3, yan ang aking paborito, ang mga naked bike. Yan! Sorry ah, bias ako sa naked, mga brad. Kasi ang mga naked bike, no, yan yung mga sport na walang fairings, no? So kumbaga gusto mo ng sport na power, although hindi siya kasing pareho na sport, but gusto mo sport power pero mas comfortable, yan, dyan papasok ang naked bike.
Yung sport feels but without the fairings. Parang ito si Tencho. Although, ang category nito ni Tencho ay neo-retro naked bike kasi medyo old school, medyo lang. May konting dugo siya ng old school. Yun o, touring bike ko. Nakakita pa tayo ng Goldwing. <laughs> So yun, going back, si Tencho ay may bloodline ng konti, no? May siguro mga 15% dugo ng retro. Ang counterpart naman ito na sport touring, no, ay yung CBR 650R. Ayan, yun naman yung fully faired or sport bike ng CB, no? So, sa mga naked bike, dyan papasok yung mga napakaganda sa listahan ko, yung mga motor na minamata ko, no? Nandyan yung Street Fighter ng Ducati, nandyan yung MT-10, MT-09 ng Yamaha, S1000R ng BMW, nandyan yung one of the famous bikes, Z1000R ng Kawasaki, nandyan yung GSX-S ng Suzuki, at napakarami pang motor, CB1000R. Karamihan ng mga Pinoy, hindi ko sinasabing lahat ah, karamihan ng mga Pinoy ay pinipili yung naked bike kasi gaya nga nasabi ko kanina, it's a sport bike na mas relax yon. Kasi upright yung position eh. Diba? So, alam mo yon, yung magandang tunog, magandang tumakbo, pero relax. Gusto mong long ride na chill mode talaga, yung talagang mafe-feel mo na relax na relax ka, no? At hindi maingay, yan. Diyan papasok yung touring bike or yung maxi scoot, di ba? Pero if gusto mo ng semi off-road, diyan papasok yung adventure bike, mga brad. Ngayon, if gusto mo naman ng sport feels, pero mas relax kaysa sa sport bike, saktuhang relaxation lang, na may konting thrill, mag-naked bike ka, brad. Pero, dito na tayo papasok sa paborito ng lahat, ang sport bike. Ito ang motor na pinakamalakas sa lahat ng types ng bikes. Andiyan yung mga pinakamatataas na horsepower, mga brad, no? Gaya na lamang ng H2R na fastest bike, sabi nila, hindi ko alam kung na-break na yon or what, but nagfo 400 kph yun eh. Nandyan yung Fireblade, yung madalas natin gamitin. Nandyan yung BMW S1000RR or yung race edition nila na M1000RR. Nandyan din yung Ducati Panigale V4 R SP2 at Suzuki GSX-R 1000. Napakaraming motor, no?
At gaya na sabi ko sa inyo, yan yung mga malalakas na motor. Sa sobrang lakas ng motor na yan, <laughs> mapapagod kang kakadrive yan. <laughs> Siyempre, hindi naman po pwedeng lahat ng maganda na sa isang motor. Ang disadvantage lang para sa akin ng sport bike ay nakakapagod siya talaga. Kasi yung stance mo dun, ano, sub-sub. As in sub-sub talaga, mga brad. Sub-sub na sub-sub. Uy, may mga group riders dito. Shout out! Naked bike. Hindi ko alam yun. Ay, Ducati Monster. Dalawang Ducati Monster, sir. Saka isang adventure bike. GS. Yung sport bike, eh, talaga namang napaka-pogi nun at napakalakas, no? Pero dapat kasi dun sa sport bike, gumagalaw ka, hindi ka naka-steady. Kasi yung stance mo dun, para kang palaka. Alam mo yun? Imagine mo yung palaka na nakasakay sa motor. <laughs> Legit, mga brad, ganun talaga. Masyadong subsob. Pero kasi kailangan yun for aerodynamics, no? At talaga naman, mga brad, napakasarap mag-drive ng sport bike. Lalo na kapag ano, may mga banking-banking, nako, napakasarap niyan. Pero kasi, kung hindi ka sanay sa sport bike, sasakit yung katawan mo. Gaya ko, hindi ako sanay sa sport bike, although madalas nyo makita na gamit ko yung Fireblade, no? Pag na-traffic ka sa sport bike, nako, oh, lots. Sasakit talaga yung katawan mo. Kaya kailangan sa sport bike, lagi kang tumatakbo ng saktuhan lang naman. Hindi mo naman kailangan magpatakbo na mabilis lagi sa sport bike. Pero kailangan talaga moving ka kasi syempre yung stance mo, no? Para ma-maintain mo yung stance mo. Pero kapag matagal ka naman nang nakayuko, ang unang sasakit sa'yo is yung leg mo. Kasi naka-ano ka eh, nakataas yung ulo mo eh, dahil nga nakasubsob ka, di ba? Pangalawang sasakit sa'yo yung kamay mo, wrist. And pangatlo yung likod. Yan, isa-isa yan nasasakit. <laughs> Pero mga brad, kung merong motor na lilingunin sa daan, yan ay ang sport bike. Maliban sa tunog, sa forma, naku, talaga naman. Talaga naman, talaga naman.
And last but not the least, no, ang ating number 5, ang pinakasikat na motor, no, sa tingin ko ha, pinakasikat na motor, ang Underbone. Yan, yan ang pinaka-famous. Diyan papasok yung Raider, diyan papasok yung Sniper, no? At yung bagong Flash 150 ba yun ng Rusi? Balita ko, maganda daw yung motor na yun eh. Kasi 4 valve siya. Oo, napapanood ko lang sa YouTube. Pero mabilis daw yun. Malakas daw humatak yung motor na yun kasi 4 valves. Eh ako naman, wala naman ako idea sa mga valves na yan. <laughs> More on technicalities na yan mga brad eh. So ayun mga brad, meron tayo nakasabay na taga Pangasinan din, ano, si Sir Joel. And for sale nga pala tong kanyang Z1000R, no? 2017 na Z1000R. For only 450,000, 16,000 mileage. Isipin nyo yun. 2017 tapos 16,000 mileage. So, hindi siya masyado nagagamit kasi ako, pambira. Ang mileage ko is 26,000, 1 year old pa lang. <laughs> Sinuot ko na yung aking earplugs kasi kanina medyo nabibingi ako. <laughs> So, sabay na daw kami hanggang sa saan ba siya mag-exit, di ko alam. Nais ko sabihin sa inyo, no, at the end of the day, mga brad, syempre, ikaw pa rin ang magdi-decide kung sa anong motor ang gusto mo, no? Eh, gusto mo mag long ride ng naka-sport bike, ikaw pa rin bahala dyan, no? Gusto mo ng naked bike pero short ride, alam mo yun, yung bang kahit na hindi para dun yung purpose ng motor mo, nasa sayo pa rin yun, no? Syempre, kung saan ka mag-e-enjoy, saan mo siya, sa tingin mo saan ka sasaya, nasa sayo pa rin yung brad, no? At yun lang naman yung ating expressway serye para sa vlog na to mga brads. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. No, meron pa akong mga, I guess, 10 to 15 kilometers para makauwi ng bahay. Pero makikita nyo meron pa tayong 2 bars. Tansya ko hindi na siya magbabawas, 2 bars na yan. So, approximately, ang nakonsumo ko ay mga around 500 to 550 pesos ang gasolina. And once again mga brad, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagnood ng aking mga vlogs. Abangan ang ating susunod na expressway serye. Pag-usapan naman natin ang expiry ng mga helmets.
Let's go mga brad. Kaya paano mga brad? Tapusin ko na dito yung vlog ha. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!